Hello, good morning mga kapatid. Happy Wednesday po sa atin lahat. Nandito na naman po ang uh, uh, si Malou de los Santos at magbibigay lang po ng reaksyon dito po sa mga e-lover, 'di ba? Sa mga e-lover po ay talagang hindi na po talaga tumitigil ang mga grabe talaga po sila. Para silang mga bubuyog kung umatake dito po kay Bibi Viancy namin. <laughs> Ngayon po mga kapatid, ako'y talaga'y natutuwa dito sa mga nangyayari po. Ano? Uh, shout out muna sa aking mga viewers po at sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At tayo po ay maggagawa lang po ngayon ng reaksyon dahil hindi tayo nakapag-live ay talaga naman po. At ako ay napuyat talaga ako sa kakapanood ko kagabi. Hindi sari-sari po ang naging marites ko kagabi. Pero dito po tayo kay Bibi Viancy natin na inatake na naman ng mga e-lover. Eh, alam niyo po mga kapatid, ang katotohanan po nito ay uh, inatake nila si Ido pero hindi nila kinaya. Ngayon, nung alam nilang hindi nila kakayanin si Ido sa pambabas nila kay Ido dahil dito sa mga sinasabi nila kay Ido na um, scammer. <laughs> Alam niyo po <laughs> baga, at yung mga budol-budol na yan, ay grabe talaga. Talagang sumuko sila. Hindi talaga nila kakayanin ito si Ido dahil alam naman natin na mabait ito si Ido, no? At hindi hindi yan makagawa na mambubudol, di ba? At uh, ito naman po ngayon, ang inatake po nila si Bibi Viancy. <laughs> Alam niyo po talaga, ako'y tuwan-tuwa dito ha. Ito ay ano lang tayo ha. Hindi tayo dito ay manguukray at hindi <laughs> tayo dito ano. Yung nakikita lang ba natin dito sa mga e-lovers na ito, hindi nila alam kung papaano na nila ididimpinsya ang kanilang uh, Erica, no? Dahil <laughs> sa nakikita ko po dito, talagang uh, gumagawa sila ng paraan para lang po makapambato o makapang uh, gawa ng hindi maganda dito sa mga uh, binabas nila, di ba? Ngayon, no, si Ido, dati, di ba? Ngayon naman si Viancy. Ano ba naman talagang <laughs> ganyan? Kaya nakakatuwa po dito sa social media dahil bukod po ito sa ang mga basher po talaga o ang mga e-lovers, may mga edad na po yan. Na ito bang si Erica, yung idol nila, <laughs> pilit nila pong ipinagtatanggol, di ba? Lahat ginagawa nila para maipagtanggol po nila itong uh, idol nila. Ay, tayo naman po ay wala naman talaga tayong mga idol-idol dito. Dito po ay tinitingnan lang natin kung sino po ang naaapi. Kagaya po dito kay Viancy, di ba? Na walang kalaban-laban, di ba? Kaya tayo nandito, pumasok tayo para i-defense po tayo. Ngayon po, ah, di ba?
Kaya sana naman po tayo ay magdahan-dahan, lalong-lalo na kung itong si Viancy ay minor de edad, di ba? Ang baby Viancy namin, di ba? Ang cute niya. Kahit wala siyang make-up, nakikita mo pa rin yung uh, cute niya, di ba? Maganda po siya. Simple na kahit wala. At saka makikita naman natin, bakit niyo sasabihin na malandi? Di ba? Ang pagiging malandi niya, hindi ko yun nakikita. At uh, yung sinasabi mo kay Viancy, ay sinas yun doon kabaliktaran. Doon yun sa mga ina-idol nyo kay Erica, di ba? Kaya po mga kapatid, tayo po ay maging patas lang dito. Kahit man tayo ay hindi natin idol, hindi natin gusto ang isang tao, kailangan po maging uh, ano lang tayo, uh, mapagpasensya. Yung bang, mm, normal yan dahil may kanya-kanya tayong manok. Hindi ganun. Uh, kami po naman na mga reactionist ay kung sino ang nakikita namin na pinupulutan ninyo na wala namang kasalanan, nandoon po kami. Di ba, mga kapatid? Ah, lalong-lalo na po ako, eh, sasabihin nyo, views lang ang habol ni Malou Delos Santos. Nagkakamali kayo. Dahil ako po, wala ditong kinikita sa channel ko. Kung kumita man yan po ay salamat. Kung hindi, salamat din. At least po, dito ako ay nakakapag-react sa mga ginagawa ninyong mali. 'Di ba? Kung paano natin kayo, halimbawa, ang Erica nyo, 'di ba? Alam naman natin sa simula't simula, may ginagawang mali, 'di ba? Mm. Ngayon, kayong mga e-lovers, ang ginagawa nyo naman, pulutanin ninyo kung ano-ano ang paratang nyo kay Viancy, na pangit, uh, na paliguan lang, o pinulot sa kanal, may mga ganong term. At ang dumi-dumi ng paa. Kayo, paa lang ang madumi kay Viancy. Kayo, marumi ang kaluluwa nyo. <laughs> As ngayon pa lang, hindi pa nga kayo namamatay, ay nasa hukay na ang mga kaluluwa nyo, inuuod na ang pag-uugali nyo. Ganun po. Kaya, ang tatanda na natin, kailangan pa ba natin manglait ng tao? Pati anak ni Kuya Val, hindi na ninyo pinaligtas na hindi naman sila nasa social media. Di ba? At hindi naman kayo pinakikialaman, ay si Kuya ang banatan nyo. Di ba? Dahil si Kuya, sa, alimbawa, si Kuya nagreaksyon sa inyo, si Kuya ang balikan nyo. Hindi po ang kanyang mga anak dahil uh, hindi naman po ang dalawang anak ni Kuya Val na babae na nag-ano, nandyan sa social media. Di ba?
Kaya wag hindi naman kayo pinakikialaman. Kaya wag niyo pakikialaman. At eh, alam naman natin kung tutuusin, ikumpara naman natin ang anak ni Kuya Val doon kay Erica nyo at sa inyo, ay hindi naman siguro hamak na may itsura, di ba? Maganda. Wag natin sasabihin na pangit ang mga anak ni Kuya Val dahil nakikita natin ay maganda. O pangit man nga kung maganda ang kalooban, di ba? Doon tayo ay hindi dapat ninyong uh, isali dito ang pamilya, di ba? Dahil hindi naman natin eh, sinasali. Eh kung kayo, yung mga basher kayo at isinali namin ang mga anak nyo, ano kaya ang mararamdaman nyo, di ba? Doon lang tayo kung sino po lang ang kinukontent natin dahil content-content lang ito at uh, kikita naman natin kung papaano <laughs> sila mag-ano. Ay, ayaan na lang natin mga kapatid. Huwag na tayong idamay kung sino naman ang ano. Huwag naman ano. Ang banatan ninyo si Kuya Val. Mm. Kung may mga channel naman kayo, di si Kuya Val ang banatan nyo, hindi ano. At yung mga reactionist na nag-reaction dito sa, sa inyong ano, sa inyong B B Erica. <laughs> At kami naman dito sa B B namin na si Viancy, di ba po? Kaya po wag naman tayo. At tayo po ay may kanya-kanya tayong uh, taste sa mga sa mga tao, di ba? Kung idol niyo si Erica, ay idol namin din si Baby Viancy, di ba? Dahil di hamak naman talagang napakaganda at napakasimple niya, di ba? Kahit wala siyang make-up, talagang grabe. Uh, alam mo dila ang kanyang best look, di ba? <laughs> Ngayon lang mga mga kapatid talaga, eh, natatawa talaga ako dito sa ano, ito ay pagpag-good vibes ko lang to mga kapatid at hindi naman po ako dito ay na yung namimintas dahil tayo lahat tayong mga tao may kapintasan, may kanya-kanya tayong kapintasan. Huwag tayong sasabihin ay perfect tayo dahil lalabas at lalabas po ang kapintasan natin. Alimbawa, pangit man ako sa pan iyong paningin, kung napakaganda naman ang kalooban ko, mas ginto po ang tingin ko sa iyo, di ba? Ganun po. Dapat tayo po ay uh, eh, is tingnan natin kung anong side na maganda sa atin. Hindi puro pangit. Hindi puro pangit, di ba? Mm. Kaya ang masasabi ko lang dito sa inyo mga kapatid, mga e-lovers na nagmamahal kay Erica, huwag kayong mandamay ng tao. Dahil kung pati anak ni Kuya Val, dapat si Kuya Val ang banatan nyo dahil si Kuya Val po ang nagre-reaksyon sa inyo. Kagaya sa amin, na kami ang nagre-reaksyon, kami po ang ano nyo dahil kami po ay makakasagot. Ang anak ni Kuya Val, hindi kayo masasagot dahil hindi po sila ay, wala po sila sa social media. Hindi po sila kasali dito. Kaya ilabas niyo po sila. Di ba? Yun lang po ang masasabi ko sa inyo mga kapatid dahil uh, yun ang tama. Hmm. Kaya kung idol niyo si Erica, mahal niyo si Erica, mahal namin din si Viancy, di ba po? Oh, ganun lang po yun. Ah, nandiyan kami na para i-defense namin. Kung wala naman kayong ginagawa na panglalait dito kay Viancy, wala rin kayong maririnig sa amin, di ba? Yun lang po. Maraming salamat po mga kapatid at hanggang dito na lang. Ah, pasensya niyo na po ako at in, wala po akong live at eh, upload lang ito. At na mag-iingat kayo. God bless you. We love you so much. At shout out po kay dito kay Banat Bagsik, Celsa B P H, Air Magalo Mix Vlog, uh, uh, Selena Barbosa Official at Hayat Mix Vlog at MALOU DELOSANTOS. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you so much. Bye-bye!